Meron din naman yung mga shop na binebenta eh urig talaga. So meron din naman yung mga shop na peke, ano. So hindi ko po linalahat. Meron talaga at meron kasi nasubukan ko na. Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. For today's video mga kasolo, ipapakita ko lang po sa inyo sa mga baguhan dyan kung paano mag-change oil. So napakadali eh, mag-change oil ng ating motor. Kung nagtitipid kayo, wala na kayong time pumunta sa kasa o di kaya sa mga shop. Yun, sa mga baguhan, ano na ano kasi ngayon, sa panahon ngayon, dami nang nagmumotor. Ano? Siguro yung iba sa kanila gustong matuto. So ito para sa inyo to, kung paano mag-change oil, ano. So ito ipapakita ko lang sa inyo, ano. Itong motor ko ay C B one fifty. Yan. So, itong motor na ito ay napakadaling i-change oil. Kaya magmula nung nakuha ko siya, ako na mismo ang nag-change oil. Ni hindi ko siya dinala sa kasa para mag-change oil, ano. So ito magsasampung taon na to sa akin, itong C C B. Yan, oh. Yan, magsasampung ng taon na siya sa akin na ako na nag-change oil. So hanggang ngayon, goods pa naman.
Sana all.
Ang makina nito ay hindi pa nabubuksan, head nito. Dito lang siguro ang nabuksan kasi nagpalit na ako ng ano, clutch lining. So, y-, siyempre yung clutch lining, normal lang yan na napupudpod sa katagalan. Yan. So, ang pag-change oil, yan, napakadali lang po. Hindi nyo na kailangan pumunta ng shop. So, iba-iba tayo ng motor, ano. So, ito sa akin, ano, ay walang oil filter. So, yung iba naman meron. O ito, meron to eh. Yamaha E Z, meron niyang oil filter. So, ito, wala. Ang meron lang ito, yung oil strainer dun sa loob. Bubuksan mo ito mismo para malinisan mo yon. So, yung time na to, hindi, ayokong buksan muna to. So, ang gagawin ko lang ay mag-change oil ako. So, pag wala kang oil filter, ibig sabihin, mas makakatipid ka kasi nga, langis lang ang bibilhin mo. So, ang problema lang itong kasing makina na ito, mga one fifty c c, kadalasan pag nag-change oil ay one point two. Yan. So, yun ang problema mo, wala kang mabibiling langis na one point two hanggang one, one liter lang. Kaya dapat bilhin mo dalawa. Tapos meron namang yung mga motor na eight hundred lang kailangan mo, ganyan. So meron din yung one liter lang ang kailangan mo. So yun, sa ito, walang oil filter. Madali lang naman yun, ano, kung mapapansin nyo, makikita nyo dati yung change oil kong, uh, Raider one fifty. one point two yun. one point two yun, pero ang pinakita ko lang sa video ay one liter, ano. So one point two yun ang, ang langis din. At syempre itong, uh, C B ay one point two din. So yung Raider naman may mayroong ano, oil filter, ano. Kaya makikita niyo pinalitan ko yung oil filter. Ganun lang kadali magpalit ng oil filter. Meron ka lang ditong babaklasin, depende kung saan nakalagay yan sa motor niyo. Pero yung kadalasan iba dito, part. Baklasin mo lang yun. Pag habang nag-day drain ka ng langis, baklasin mo lang yun. Ano. Tapos, tanggalin mo lang, palitan mo lang, linisan mo lang siya. So, ganun lang kadali. So, ito napakadali lang. At mag-change oil lang tayo. So, ipapakita ko sa inyo. Napakadali, ano. So, kailangan mo din naman, pag nag-change oil ka, kailangan mo din magpalit ng air filter. Siyempre, yung mga motor natin may air filter yan. Yung air filter ko, lilinisan ko lang yan. So, papakita ko sa inyo. So, ayan, bago natin na pagpatuloy itong video natin, syempre, mag-intro muna tayo. So, pasok intro.
So ayan, syempre, ang gagawin natin una ay baklasin lang natin yung ano dito, yung bolt dito sa ilalim. Kung anong motor nyo, syempre may bolt yan. Nakadepende rin kung saan yung bolt kasi iba-iba yung lugar bolt ng drain plug natin. So baklasin lang natin dito para ma-drain yung langis. Di-drain muna natin. Syempre dapat may salaan ka. Yan. Handa mo na yan agad yung salaan mo. Yan. Ito, size seventeen lang itong ano natin, tools natin. labing-siyete lang. Yan, siguraduhin mo lang nakatapat yung salaan mo. Yan. So, drain lang natin yan. Yung malapit na mabilog yung nut ko. <laughs> Napakadali lang ano mag-change oil. Ito yung ano, yung dapat nyo ding matutunan para kahit yung pag-change oil lang eh matuto po tayo, di ba? Kasi kung may motor ka at wala kang alam gawin, parang umaasa ka lang lagi sa shop, ano. Ultimo pag-change oil lang na ganyan kadali lang eh dadalhin mo pa doon. Tapos medyo malayo pa ano yung shop, gano'n. So mas maganda pa rin talaga yung ano, matututo po tayo sa pagkalikot sa ating motor ano. So ito yung langis natin ano. Tsaka ito yung ginagamit natin. Yan, so fully synthetic siya. So syempre, habang dinidrain natin yun, tanggalin na natin to. Napakadali lang po kung paano mag-change oil. Bili ka lang ng langis, eh, pwede ka na mag-change oil, di ba? Bumibili pala ako ng ano ng langis doon mismo sa mga Shell ano, sa mga gasolinahan para legit na original. Yan, hindi po ako bumibili sa mga shop kasi meron na pa akong shop na binilhan noon. So hindi ko naman linalahat ng shop ano. Meron din naman yung mga shop na binebenta eh orig talaga. So meron din naman yung mga shop na peke ano. So hindi ko po linalahat. Meron talaga at meron kasi nasubukan ko na, kaya nag ano na lang ako, nag-i-stick na lang ako sa Shell talaga ako bumibili ng langis. Hindi ko naman sasabihin po ano kung hindi ko na-experience. Yun, hindi ko na lang pangapangalanan yung shop na binilhan ko na akala ko original kasi napag-compare ko sila eh. Kaya nasabi kong original. Ano, yung isa mas malapot, yung lagay na mas ma, mas dark. Ito mas malinaw to na mas malabnaw yung laman, kaya malayo, malayong malayo talaga yung itsura. Kaya mag-ingat po tayo sa pagbili ng langis. Ano, dapat talaga yung original ang bilhin natin, mapa anong klaseng langis man yan, basta original eh maganda. Yan po ano. Kaya mag-ingat po sa pagbili ng langis. Huwag kung saan-saan po bumibili kasi tayo din ang kawawa. Ang nabili mo eh local o peke. Yan, so punas-punasan mo rin. Yan lang. Nakikita nyo wala nang tumutulo. Pero may gagawin pa ako dyan para tumulo siya. Yan.
Oh, di ba? Dami. Ganyan pag ginagawa ko para matanggal talaga. Pero kung ako sa inyo, kung may budget kayo, bili kayo ng ano, ng ekstrang langis kahit one liter lang. Pwede na rin siguro yung ano, kahit ano, yung eight hundred. Yung mga kahit anong langis po, ano, basta yung pang ganitong motor din, kahit anong brand, para gagawin mo, i-engine wash mo siya. Lagyan mo siya ng langis, di ba, na i-drain mo na siya, yung itong luma mo. Isarado mo yan, tapos lagyan mo, lagyan mo ng langis kahit mga eight hundred siguro, pwede na. eight hundred or di kaya one liter. Ilagay mo dyan, tapos syempre isarado mo muna yon bago mo lagyan, tapos isara mo to. Tapos pandarin mo siya ng ano, mga five minutes to ten minutes or five minutes pwede na siguro. Tapos i-drain mo ulit para ma-engine wash siya, para yung sa loob niya luminis, para yung mga itim-itim sumama doon sa langis na yon. Yon, ganun ang gawin mo pag ano gusto mong malinis yung, yung makina mo. Hindi kaya kung may pera ka, <laughs> ganito rin, pero sayang. So pwede yon, engine wash mo siya. So, ayan na po yung langis natin. Yan po yung itsura ng ano. Maitim siya, na normal lang naman, pero ano siya, malabnaw pa siya. Hindi siya malapot kasi nga fully synthetic, tsaka hindi ko na pinapaabot ng ano, five thousand. So yan, syempre, pag okay na yan, punasan lang natin. Tsaka natin ilagay itong drain plug niya. So, syempre, higpitan na natin yan. Ganun lang kadali, ano? At syempre, pag hinigpitan mo to, huwag masyadong mahigpit. Ganun lang. Para hindi ka mahirapan magbaklas ulit at hindi mabilog yung ano. Malapit na mabilog kasi mali yung tools na ginagamit ko. Dati ganito yung ginamit ko. So, ang bilis mabilog yung ganito. Ito yung nagpabilog dyan eh. At syempre, next, pwede ka nang maglagay ng langis. Ganun lang kasimple. Ganun lang kadali. Ano? At syempre, mas maganda meron kang ganito. Uh, imbudo. Ano, para mas madali maglagay yung may ganyan, oh, strainer, para kung meron mang ibang laman itong oil mo, yung masasala niya. Hindi magdidire-diretso sa loob. Ganun lang. So, syempre, buksan na natin. Nakikita ko sa iba, eh, inaalog-alog pa na ganyan eh, bago nila buksan. Yan, oh. Ganyan po ang itsura ng mabibili mo sa Shell mismo. Yung, siyempre, dadagdag tayo ng two hundred milliliters. Yan. Dadagdag tayo ng two hundred milliliters. Yun, okay na yun. So, ganun lang. Pangit yung embudo ko. Hindi pang ganito. Maganda siya sa ibang anong motor at sasakyan, pero hindi siya ano dito kasi may nakaharang. So, yun. At ito may panukat. Ano, sukatin natin. Dapat wag mong i-trade. Pinasok, pasok mo lang na ganun. Yan. So, hanggang dyan siya. Okay na. Diba? Hindi ko ni-trade yan. Diba? So, okay na yan.
Yan. So, sirado na natin yan. At syempre, gamitan mo yan ng ano pag gusto mong higpitan pa. Pero pwede lang kamay. Yan, oh. Kamay na lang. Para hindi masyadong mahigpit. Kasi plastic lang yan eh. So, ayan. Tapos na mag-change oil at syempre, yung ano naman, yung air filter natin. So, ayan, babaklasin lang natin to. Ayan. So, itong motor ko po ay dito nakalagay yung oil filter. Yan, yung mga C B. Yung iba doon mismo sa ano eh, dito sa harap. Eh, ito kasi dito sa loob. Yan, iba-iba po yung design. So, kaya iba-iba rin kung saan nakalagay. Yan, itong sa akin kasi washable yan, ginawan ko. Kaya ang gagawin natin, papahangin na lang natin to. Yan, syempre, bago natin ibalik, punasan natin ang itim. Yan. Pero ang masasabi ko lang, mga kasolo, pag nag-change oil kayo, stock pa rin gamitin nyo, huwag kayong gumamit ng kung ano-ano, huwag nyo akong gagayahin. Kasi ito, in-improvise ko lang, ginawa ko siyang ano, washable. Pero hinahanginan ko lang ito. Yan, oh. Pero ito, papalitan ko din to ng stock. Huwag kayong gumamit ng kung ano-ano. Mas maganda pa rin yung stock gamitin nyo. Yan, mas maganda pa rin yung stock gamitin. Huwag kung ano-ano. Siyempre, ito, punasan din natin to. Yan, siyempre, pagkatapos natin punasan, ibalik na natin yan agad para hindi siya mapasukan ng dumi. Yo. Yan. So, huwag nyo gagayahin nyo sa akin guys ha, na pinalitan ko siya. Kasi kung mababasa nyo dyan, yan o, do not clean air filter. Replace it according to maintenance schedule. Kaya palitan nyo lang yung air filter nyo. Yan, matigas ang ulo eh. Kaya kung ano-ano pinagagawa, doon lang tayo sa stock. Maganda pa rin gamitin nyo yung stock. Kung pang araw-araw din lang naman ng motor, mas maganda pa rin talaga lahat stock. So itong ano naman, motor ko, stock to lahat, pati driver. So yan mga kasolo, ano, ganun lang kadali mag-change oil ng ating motor. Kaya kung ako sa inyo, pag-aralan nyo kung paano gawin. Napakasimple lang, napakadali lang. Katulad ng sinasabi ko, hindi ito sa mga, ano, sa mga magagaling na ano. Ito para lang sa mga baguhan na gustong matutong mag-change oil. Pinakita ko lang kung gaano siya kadaling gawin. Ganyan lang po kadali ano. At pag nag-change oil ka, palit oil filter kung meron, tsaka air filter. So ganun lang kasimple mag-change oil mga kasolo. At hanggang dito na lang mga kasolo itong video natin. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel mga kasolo, please mag-subscribe na dito sa aking uh, YouTube channel. Nandyan lang sa baba yung bell button, pakipindot lang yan po, paki-subscribe po itong ating YouTube channel at paki-follow na rin po yung aking Facebook page na Boy Solohista Vlog. So ayan mga kasolo, maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw po. God bless. Ciao. And peace out.